Ni nga kuan di man ni nga kuan po.
Di man ni compulsory
Di man po na mo pugso ng tao.
Di compulsory
Ah, oo.
Sa lang.
birahon mo.
Di man ang pugso.
Sa lang.
Gusto lang mo. Kuan ba?
Unya kay moingon man mo nga da, iphon ang para mabakuan, iphon na o iphon po to paggawas. Walay ayo na ana. Siya niingon.
Amo ara man eh. Amo ara man eh. Amo ara ni kuan.
Dapat na mo'y kuan sa COMELEC unta lagi.
Private yung pagboto ng tao eh.
Ay.
Private yun eh.
Oo.
Legal man ni ma'am, wa man ni kuan, approve man ni sa Comelec.
Sure ka? Ama inyong papel sa COMELEC nga ni kuan mo ana.
Kuan na lang mo dito.
Wanda, irespeto niyo yung boto ng tao. Kahit huwag niyo nang alamin.
Kay wa man di man po na mo tanaw ng kuan kaya mo.
Hindi. Wala man yung tanaw pag sida na, wala man yung
Di kay ang iyang tubag harato sa kalaki, ang iyagong tubag kagay na iphon po ko ang kung unsay resulta sa PCOS machine, iphon po kuno na kung pareha ba kuno. Wa ba yan ay ang tubag ato nga naka-green.
Kay amo ara man eh. Amo ra ni kuan.
Wa may pugsanay na.
Wala may pugsanay.
Kuan mo
Di man mo
mulista sila. Di hatag pwede. Dili wa may pugsanay na na. O tagaan ka karon, ma'am.
Kay na may tao di man mo dawat.
O di ka na, di ko kay malaman pa akong boto.
Ay tao di mo dawat.
O yun na.
Na may tao nga di mo dawat.
Yeah.
Na may.
Siya gud kay iyang tubag gud kay iphon po kuno og unsa na.